Hello guys! Good morning! Good morning, di ba? Ang oras po natin ay alas 8 ng umaga. Oo, ang aga-aga natin nagising. Alas 7 gising na po tayo guys para magtrabaho. Good morning mga Mars!
Good morning!
Yan, good morning! Ayun ang mga kumare nating mga Marichism. <laughs> Ha? Ang sipag talaga ni Nonon. Araw-araw po niyang ginagawa yan. Napakasipag ni Nonon. <laughs> So, akin na nga yan. Akin yan, gumalaw ka. Dun.
Meron na.
Wow! Nakapaglinis. My God! No, hindi pa yung tapos. Alam mo kung bakit?
Tingnan mo dun. Tingnan mo yung mga bato mo.
Ano to mga to? Ayoko may makikitang colors. Tingnan mo.
Tingnan mo bato.
No. Hindi pa yung tapos.
Larangan namin para hindi lumipad doon.
Sige na. O, eh, ano mo na yan? Ay, meron daw silang coral. Pero ito mga to, tingnan mo yung mga plastic-plastic. Ba yan, Angel? O, yan. O. Kila malinis. Ayan, very good. So, gusto ko yung wala naman kitang color. O, diba? Para malinis. Ayan po ang ating pinakagwapong si Kuya Abiel. <laughs> Na. Kani ba? Ano, oy? May laman yata yan.
Wala na.
May laman ng basura.
Buhangin.
Ha? Ano ba yung mga nandito? Eh, oh. Palahin mo na lang kaya, Bill. That's the best part.
Diba? O, diba? Ba't kasi naging ganyan? Diba? Ang pangit sa itsura na may mga colorful na basura. Diba, Abiels? Thank you. Bye-bye. At so dahil dyan ay medyo nalinis na ulit at na-organize. So yung mga bote, hindi masusunog. Diba? So, bakit ba kasi naglabay-labay na ganyan, Abiel, diba? My God. Dito may mga bote-botelya pa. Bakit kasi nandyan ang mga plastics? O, diba? Yan. So, dyan na lang yan lahat. Pati ito. So, good morning! Good morning, everybody! Dito na lang yung mga bote-bote. Diba? Broken bottles. Okay. So, there you go. Ang malinis yan.